Eto guys, dito na to sa bandang likod ng aming school. School ng daycare. Ayan. Ang kunyari bundok. At ito ang masipag na daddy ni Sian.
Taga din na sa
Taga Marok-Barok. Ito, sa likod na to guys eh. Sa likod ng eskwelahan ng daycare, ng room. Kailangan linisin to guys kasi alam nyo naman, kapit katabi niya ay bundok.
Like sila mag-asa. Sa mga dito, kagayon.
Ay, nasilig mo.
Ay, bahala ka da!
Nga naman, tibig, pinutol mo ang- sa ano, ang saging.
Ang alin, ang alin? Ang saging. Para kay kaunon ta na.
Ah, may unod lang.
Ah, may unod lang.
Ay, nano ba ini? Bunga.
May unod ang saging.
Pwedeng na mali lang.
Tapos na da. Eh, para makakabisilig din.
Kadto pakadtuan. Pakadtuan kabit mo.
Trabaho na. Ay, pipi. Malinis naman, naglinis mo. Ay, nakutulang kayo.
Ay!
Dito lang sa Colgate. Tapos si Pilyo. So sabi ko po baga, may mga dili po ako nalagay ang mga late enrollees. Kaso, dati baga pandemic, kinahatag namon ito kada estudyante. Papadara talaga ito sa balay. Kaya wala man po baga klase dati. Dahil naman namon ipapakadi mga batid. Niyan po, iba na po ang sistema. Ang mga batid po, hindi na po makaon, hindi na po mainom si milk. Kaya kaipuhan po namon, i-document, documentation para ipasa ang records na makita na nagiinom na nagkakaon si Rian sa mga batid. So, ang apod ninda, paano daw po ito na mga late enrollees?
Brown out.
Paano daw po ito na mga late enrollees? Siyempre po, papakaunon po namon ito. Kung nano po ang hinatag sa aton, maski kulang po, papakasyon ta po ito. Kaya dahil man po pwede na pasangkaon pang.
Hello everyone! Hello guys! Good morning, morning, morning!
Pay na kay Maluhing.
Eto po kami ngayon. Nag-aalis ng mga damo-damo dito sa aming bagong eskwelahan ng daycare. Brigada Day po ngayon. Ito po sila, mga naglilinis, nagdadamo. Ito ang mga parents ng daycare. Dito pa guys, ito may saging. Hayaan na muna yung saging kasi yan pwedeng maging pagkain ng mga bata pag siya ay nahinog na. Guys, eh sila yung mga parents ng daycare. Ang sisipag! Kaway-kaway naman kayo dyan. <laughs>
Wala na, na.
Kaway-kaway mga parents! Ang sisipag!
Kaway-kaway sama.
<laughs> Ang sisipag!
Kaway-kaway ang mga paa.
At eto pa ang isa. Hi!
Mabuti-buti ba? <laughs>
Ang aming ang aming guro ay nasa loob ng eskwelahan. Nagtatanggap siya ng mga form, kaya maya-maya pa yung labas niya. Guys, nasa tabi namin ang covered court. Ang covered court na yan ay dating pangit pero ngayon, ang ganda na.
Ganda na, sikat-sikatan mo.
Yes! Ito ang ginagawa naming sayawan ng mga ng mga
Pakakati ang paa.
<laughs> Ito ang kapaligiran ng aming school. Mga puno ng kahoy, mga prutas, saging, mga halamang namumulaklak.
At yung bahay-bahay kubo na yan, dyan kami magluluto ng kanilang isnakan pag nag-umpisa na ang school. Tara guys, tingnan natin ang loob.
Tapos, ah, gusto niya makita ang lugar. Sabi ko nga sa aga, Domingo.
Ito po ang aming butihing teacher.
Ready sila sa Domingo.
Ang layo.
Sa ako, ipapakita ko na lang sa iya ang lugar sa aga.
Ayan, ang ganda na ng aming room.
Tapos, siya na ang mag magpresyo kung pera. Kung, kung sa iya material,
Taga didi man lang.
May T V at yung mga
ugangan sang batit ko ni Cassandra. Pero nagtatrabaho sila sa Sandra ni nagtatrabaho sila, makakawit ang baga sila di ribo-ribo niya tapos sa
gawaing bahay ng mga bata. Ayan, mga nakadikit.
Dahil man dito ate mga
dahil man siguro basta makatawag pa siya. Ay sabi ko, mga discount mo man kami, kaya lang kita.
Base kaya rin kailangan sing registration pa. Kaya kulang baga sa whiteboard mga ito ako dito sa whiteboard.
Ang ating bandila.
Eh, pero ang sa ano na ito, registration natin, pero kita.
At ang ginawa ni teacher dito sa
Kaya dapat siguro ko mahatag sa da. Mga fifty lang sa may dito.
dingding ay ang mga alphabetical, mga alphabet.
Kung sa iya ang materyales, sa sabi ko niya, plywood na, ito baga na itong makapal, plywood.
Mm-mm.
At si boy at si girl.
Ako ko siya kung sa iya ang materyales, kung sa iya ang presyo. Tapos, kita na ang ma-decide sa kung kaya natin ibili o makatawag kita.
Mm-mm. Maski pinturahan ta lang ulit.
Kita na ang mapintura.
Mm, kita na lang mapintura pag pwede.
Oo. Ipipintura na naman sa sobra na dili ang sobra na.
Dito mag-i-school si Janro.
Basta, ano, i, ano ko na lang sa iya, kung pera ang bayad, tapos kung sa iya materyales.
Welcome.
Ano ko na sa G C? Ano? Eh, ipapahilong man niya sa akong kay ang time ninda, pang Domingo lang sila, kay Sabado,
At syempre guys, hindi mawawala sa isang room ang
Ano eh, dapat makabarayad na.
ay Lunes, o Lunes hanggang ano, Sabado, may trabaho sila.
restroom. Kasi syempre mga bata pa sila. Andyan yung dudumi, andyan yung iihi.
Domingo lang sila available. Yan, Domingo man lang baga Sabado, Linggo, kay ang klase dili.
Kaya ayan.
Mm.
Sabagay pag ano, pag, pag Sabado, wala man kita klase, ano.
Huwag na natin buksan guys, baka tayo mabulaga.
Ay, ay, may trabaho siya sa city. Ay, sa maski Sabado, okay lang.
Oo. Nagigibo sila niyan sa S S U.
May tubig, may sandok, may lagayan ng pinggan, may kalan.
Ano hinimo naman ninda. Domingo na, Domingo na naman talaga magtaraw.
Ay, ano? Basi nga duwang adlaw tapos na.
Oo. Base nga niya, lang kay pero mairinig sa sila.
Sarong adlaw ba? Para iro na siya tapos mga
Mm.
At itong dalawa may open forum po yan.
square-square lang. Lalo pa niyan, di ba may hygiene kit ang batit?
Oo. Oo.
Dapat igo na talaga sa tukay ito kay buburutan.
Oo, tama nga no. Tama nga no.
Oo, cabinet, no?
Kaya basta sa ano.
Medicine cabinet.
Oo. Kaya nga sabi namin, di na lang ho. Ini na lang ma'am na, na part na ini.
Didi na lang na part, bubutangan cabinet.
Oo. Tapos mapahimo kita sa babae.
Pwede.
Kay si si ni Ate D.
Ito ang mesa, ang mga upuan. Ang cute, kulay pink, blue.
Sabi ko dito, nagtatayo baga siya. Sabi na, ano kasi siya
Dati may nag-ano di
Okay guys, salamat sa panunood. Like and share all my videos. Sa hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na guys. At salamat sa hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na. Thank you. God bless everyone. Bye!
Tapos, ito na may mga bilin kami na, na ano, binabilanggoy. Hangos sanay, hangos.